Number 1.
Water is clear. Ready number 1, ready to jump.
Jump. Jump.
Oo, tanggal yung init.
Very good, very good. Backstroke, backstroke.
Take the water. Number 2. Position. Okay. Jump. Here we go. Next. Position. Jump. Next.
Sa life jacket ang hawak, ha? Sa life jacket, ha?
Jump. Okay, jump.
Pag-akyat ng isa, baba yung isa, ha? Number 1, ha? Harap, nakaharap.
Kampay, sir, ang kamay, kampay. Baliktad. Higa, sir, higa.
Huwag na maglaro.
Next.
Baba, baba, hawak sa ilong, hawak sa life jacket.
Position. Jump. Next. Position. Jump.
Pare, dito na ako, pare.
Next. Position. Abante. Jump.
Very good.
Next. Position, sir. Jump.
Very good. Oy, si ma'am lang pababain niyo pag na-pick up niyo si ma'am, ha?
Position. Jump.
Nice one.
Pababain mo na si ma'am. Pababain mo na si ma'am.
Babae muna, si ma'am muna, si ma'am muna, si ma'am muna, si ma'am. Oh, babae muna, babae.
Next.
Okay, number 10, come on.
Bante.
Abante, ha, abante. Very good. Relax, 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 relax.
Next.
Dito, dito, dito.
Saan ka? Position. Jump. Pare.
Very good.
Next.
O, kunin nyo, kunin nyo.
Position. Jump.
Oy, ginagawa mo dyan?
Stoy!
Wala medyas mo?
Position.
Abante pa.
Let's go! Gago na po eh.
Higa, higa.
Higa, higa, higa. Very good, very good.
Huwag igalaw ang paa.
Gumigalaw paa. Gumigalaw paa.
Position. Jump.
Ano, kinabahan kayo? Mataas ba? Mataas?
Tama lang, sir.
Tama lang.
Meron, medyas siya, sir. Nawala eh.
Ha?
Nawala yung medyas.
Anak ng kamatis, oh.
Palawag yung karton.
Isirin mo mamaya.
Baliktad ang kamay.
Jump.
Jump.
Woo! Tayo, parang pencil. Parang pencil. Pre, parang ka aso nilunod ah.
Position. Baliktad. Okay, jump.
Huwag mo nang pisilin yung ilong.
Walang ilong eh.
Hindi na yung tatangos. Sabi, close lang, ha?
Next.
Sir, pwede pa send yung video?
Oo, mamaya.
Jump.
Sa YouTube channel natin, tsaka sa Facebook page. Mamaya.
Sa page ng YouTube ng Maritime Group, Maritime.
Sa akin, meron akong channel.
Meron ka, sir.
Natin yan, sir.
Panoorin ko yan.
Mamaya. Come on, man. Come on, man. Come on, come on. Hoy.
Barko na yan.
Naglalaro pa kayo?
Hoy, puno na.
Jump.
Okay, jump, ma'am, jump.
Nilaban ako eh. Lublob ako ganun.
Very good.
Ang bigat mo, pre. Ang bigat. Pare, sorry, sorry.
Sorry, ang bigat mo eh.
Relax lang, relax, relax.
Nakaplano yun.
Napatay na.
Hoy, advance na kayo doon, advance na kayo doon. Ayos na kayo, bilis, advance na.
Medyas mo!
Jump. Abante.
Baba na yung isa, baba na. Hawak sa ilong, hawak sa life jacket.
Position.
Bravo, magpisilan!
Pinipisil? Very good. Kinakabahan eh. Okay. Come on, man.
Woo! Woo! Jake Cyrus!
<laughs>
Ready to jump!
Come on. Very good.
Burger!
Relax, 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 relax.
Okay. Kalma lang, pare.
Steady yung paa! Steady yung paa!
Steady lang ba?
Kamay lang, kamay!
Walang paa!
Kamay lang, kamay lang, kamay!
Walang paa.
Mamaya makramps ka.
Jump!
Very good. Lapit ah.
Lapit pa eh.
O sige, yan na po yung mga nakatalon natin na mga trainees. O, sige, punta na kayo doon, bilis, punta na kayo doon. Uy! Shh!
Okay.
Yan na, uy! Hawakan sa life jacket, hawakan sa life jacket. Huwag kayo hawak sa braso ha, baka mamaya ma-dislocate yan. Tulak yung isa, tulak sa puwet yung isa. O sige, baba number 2, baba number 2. Hawak sa ilong, hawak sa life jacket. Sige.
Uy, number 2, bilisan mo!
Sige, hawak sa ilong, hawak sa life jacket. Dandan ha, dandan. Sige, upo dyan. Hawak sa ilong, hawak sa life jacket. Very good. Sa life jacket ang hawak, hindi sa kamay. Sige, ma'am. Sinabihan na nga kayo, ma'am, sa rubber. Sige, ma'am, upo dyan. Hawak sa ilong, hawak sa life jacket. Very good. Sige, baba na yung isa. Sige, ma'am, diretso na doon. Backstroke, backstroke, backstroke.
Gamitin ang ladder. Yan, very good. Gamitin nyo yung ladder para tayo mahirapan. Baba na. Stop, bilis na, backstroke na doon. Okay, sir, baba. Sige, ma'am, come on. Okay. Ibaba niyo na si ma'am. Sir, sir, si ma'am na lang ibaba mo. Sir. Oo, si ma'am muna. Kawawa naman. Okay, hawak sa ilang, hawak sa ilang, hawak sa life jacket. Sige, ma'am, baba. Very good. Sige, baba na si number 7. Hawak, sir, sa ilong. Okay, baba, sir, baba. Very good.